7,895 pesos na feeds ang binili namin ngayong araw. 5.5 kaban lang yan.
7,895 po.
Yes, ganan kalaki ang gastos ko kada bili ng feeds para sa aking almost 300 heads na alagang mga manok. Tara! Isa sa ginagawa ko kapag pumupunta ako sa farm ay ang inspection. At nung nag-inspect ako ng mga tumbler na pinaglalagyan ng mga feeds, aba, ay karami ng kulang. Hindi kasi natin pwedeng hintayin na maubos ang mga feeds bago bumili dahil medyo malayo rin naman ang pinagbibilhan natin. Kaya pinapunta ko sina J-Man at John Paul sa bilihan ng patuka. Pero bago sila makapunta, nagkaroon pa ng problema. Basag na ang welding ng bubong ng tricycle. Bago sila dumiretso sa bilihan ay dumaan muna sila sa weldingan. Kaso habang daan, nalaglag na ng tuluyan ang isang GI pipe. Aray! Pagkarating, winelding din kaagad. Nilagyan din ng palaman para mas matibay. Winelding lahat ng kailangan weldingin. Marami-rami rin. Ang matindi, may maluto na dala sina John Paul. Ayaw kasi magutom. Sa daming winelding, nakasampung welding rod din. Kaya yun, 400 pesos ang nagastos bukod pa sa feeds. Kailangan talagang ipagawa kasi kasangga natin itong tricycle natin sa araw-araw. Nang matapos, dumiretso na sa pagbili ng feeds. Daming pera ni Boss John Paul ah. Total na nabili ay 7,895 pesos. Kasama na ang oil para sa tricycle natin at ang dog collar. Ikinarga ang mga feeds. Biruin mo, 100 kilograms na feeds ang nasa ulo ni Sir. Tikas niyan. At ang panghuli, ang crack corn. Pagka-uwi, kinamada namin ang mga feeds. Kailangan nakaangat sa lupa para hindi naman langgamin. Magbigay tayo ng feeds sa ating mga alaga. Sa ating batch 20 na nasa grower house. Nasa transition pa sila mula sa booster to starter feeds kaya mix pa yung mga feeds nila. Sa batch 19 na nasa chickenarium, at sa ating mga layers. Very satisfying talaga kapag nakikita ko ang ating mga alaga. Yun lang, peace.